Pilipinas sa Biyernes.
Bilang ng mga Pilipinong walang trabaho tumaas sa four point five percent nitong Setyembre.
Marathon plenary deliberations naman ng Senado para ho sa twenty twenty-four national budget. Umarangkada na!
Senador winelcome ang agarang pag-i-issue ng warrant of arrest ng D O J laban kay Senior Agila at ilan pang opisyal at miyembro ng S B S I.
Pangulong Marcos naman pinangunahan ang paggunita ng ikasampung anibersaryo ng paghagupit ng Super Typhoon Yolanda.
At chemical spill sa Batangas under control na ayon sa O C D.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw na ho ngayon ng Miyerkules mga kabrigada, November eighth, twenty twenty-three. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating balita mga kabrigada, kinumpirma ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega na ligtas na hong nakatawid ang apat na pung mga Pilipino at ilan pang foreign nationals sa Gaza. Sabi ho ni De Vega, sa naturang bilang ay kabilang ang dalawang buntis at tatlong mga infants. Inaasahan namang makababalik na ho sila sa bansa sa araw ng Biyernes. Meron namang mga anim na Pilipino ang nagdesisyong manatili sa Gaza at posibleng sumabay sa iba pang batch na mga tatawid sa border. Bago ho yan, una na rin nagpasalamat sa pamamagitan ng isang video message si Pangulong Bongbong Marcos. Anya, papunta na raw ho itong mga tatawid na yan sa Cairo kung saan ay magmumula ho sila pabalik at papunta naman dito sa Pilipinas.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nadagdagan pa ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong Setyembre. Ayon sa Philippine Statistics Authority, tumaas ang unemployment rate sa four point five percent itong Setyembre mula sa four point four percent noong Agosto. Katumbas ito ng two point two six million na mga unemployed Filipinos na mas mataas ng humigit kumulang sa fifty thousand na mga Pilipinong walang trabaho noong Agosto. Sa kabila niyan, mas mababa ang twenty twenty-three September unemployment rate kung ikukumpara naman sa five percent noong Setyembre ng nakaraang taon. Inaasahan naman ng P S A na tataas ang bilang ng mga Pilipinong may trabaho sa mga susunod na buwan dahil sa papasok na holiday season. Samantala, meron namang nasa five point one one million na mga Filipinos na mga underemployed.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Lumarga na ang marathon plenary deliberations ng Senado. Ito ho'y para sa proposed five point seven six eight trillion pesos na national budget sa susunod na taon. Pinangunahan ni Senate Committee on Finance Chairperson Senador Sonny Angara, ito nga po ang twenty twenty-four General Appropriations Bill kung saan ay inaasahan tatagal hanggang sa November twenty ang deliberations para ho rito. Una nga ho nag-interpolate si Senadora Risa Hontiveros at sa kanyang pagtatanong ay idiniin ho niyang kailangan masiguro na walang mga mispriorities sa budget at iwasan naman ang underspending at poor spending ng ilang mga ahensya. Sabi pa ni Senator Angara, ang mga nangunang agencies daw na nag-underspend ay ang D I C T, D M W, D S W D, D O E at ang D O J. Iminungkahi rin ni Hontiveros ang pagkakaroon naman ng prohibition sa augmentation ng confidential and intelligence funds.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tanggap na tayo ng mga report. Senador, winelcome po ang agarang pag-i-issue ng warrant of arrest ng D O J laban kay Senior Agila at ilan pang opisyal at miyembro ng S B S I. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ikinatuwa nga ni Senate Committee on Public Order and Dangerous Drug Chairperson Senator Ronald Bato de la Rosa ang ipinakitang medyo swift action ng Korte Suprema. Ito ay matapos ng agarang mag-issue ng Department of Justice o D O J ng warrant of arrest laban kay Jey Rence Quilario o mas kilala sa tawag na Senior Agila at maging sa iba pang opisyales at miyembro nitong sangkot sa kasong human trafficking. Ayon kay De La Rosa, nasa labing tatlo ang kabuuang bilang ng inaasahan nilang makukulong at kasama na nga rito ang ilang dating pulis na naging miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I na siyang tumututok sa training ng mga kabataan. Samantala, binigyan linaw ni De La Rosa na bago pa mag-adjourn ang joint hearing kahapon, ay nakatanggap na sila ng kopya ng warrant of arrest para sa mga ito. Maalala sa nasabing pagdinig ay nagsilabasan ang iba't ibang ebidensya at testimonya na nagdidiin sa maling palakaran ni Senior Agila at ilan nitong miyembro sa loob ng Sitio Kapihan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos pinangunahan ito nga hong pag-alala sa tenth anniversary ng paghagupit ng Super Typhoon Yolanda. Brigada Jason Del Monte, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ngayong araw ang paggunita sa ikasampung taong anibersaryo ng Super Typhoon Yolanda sa Tacloban City Convention Center. Sa talumpati ni Pangulong Marcos, muli nitong pinasalamatan ang iba't ibang bansa, international at uh, local non-government organization na nagtulong-tulong para muli makabangon ang Tacloban at iba pang mga lugar na winasak ng nasabing bagyo. Sunod nito, nabigyan ng espesyal na lugar sa mga puso ang mga unaccounted na namatay dahil sa bagyo. E pinangako naman ni Marcos na gagawin ang lahat ng gobyerno upang mas pagandahin pa ang paghahanda nito sa mga anumang kalamidad. Samantala, pinangunahan rin ni Marcos ang distribusyon ng mahigit kumulang tatlong libong mga certificate of awards sa mga pabahay beneficiaries. Mamayang hapon naman ay magtutungo ang presidente sa Tacloban City Holy Memorial Garden kung saan nakahimlay ang mahigit dalawang libong mga Taclobanon na biktima ng nasabing bagyo. Matatandaan, November eight, twenty thirteen, tumama ang tinaguriang isa sa pinakamalakas na bagyo na tumama sa kalupaan ng Pilipinas na nag-iwan ng mahigit anim na libong katao na namatay at mahigit twenty-eight mil na nasugatan. Mahigit naman apat na milyong katao ang nawalan ng tirahan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jason Del Monte, ang ninety-three point five Brigada News F M Tacloban, the News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang pamamahagi ng titulo ng lupa sa Super Typhoon Yolanda Survivor sa Tacloban ngayong araw. Simbolo ng pagbangon makalipas ang isang dekada ayon yan sa liderato ng Kamara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umaasa si House Speaker Martin Romualdez na muli na makasisilay ng panibagong pag-asa ang mga residente ng Tacloban City isang dekada matapos ang mapait na karanasan ng pananalasa ng Super Typhoon Yolanda. Pinangunahan nina Pangulong Bongbong Marcos at Romualdez kasama ang ilang government officials ang distribusyon ng titulo ng lupa sa mga pamilyang nawalan ng tirahan dulot ng paghagupit ng bagyo noong twenty thirteen. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Romualdez na hindi lamang ito piraso ng papel, kundi kumakatawan sa commitment ng pamahalaan at simbolo ng pag-asa at pangarap ng bawat residente ng Tacloban na magkaroon ng sariling tirahan. Maituturing anya na tagumpay ang pamamahagi ng titulo upang iangat ang mga komunidad mula sa malawakang pinsala ng bagyo. Inalala rin ni Romualdez ang libo-libong nasawi sa trahedya pati na ang mga nagsilbing bayani sa kasagsagan ng pagbangon ng lungsod. Panawagan nito sa mga residente, gawing selebrasyon ang kwento ng katatagan, pagkakaisa at pag-asa tungo sa pagbangon. Bilang kinatawan ng distrito sa Kongreso, tiniyak ni Romualdez na pag-iibayuhin pa ang recovery efforts para sa mga biktima kasabay ng pagsusulong ng matatag at mas handang komunidad sa hinaharap. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tutol ang Makabayan Bloc sa pagpapapasok ng mga sundalong Japanese sa Pilipinas.
Ayon po kay A C T Teachers Party List Representative France Castro sa panayam ng Brigada News F M Manila, noon pa man ay naging malinaw na raw ang kanilang stand pagdating sa mga kasunduan ng bansa sa mga foreign joint exercises. Malaking bahagi raw na kanilang pagtutol ay ang naging pang-aabuso noon ng mga Japanese sa mga kababaihan noong panahon ng gera.
Uh, sa karanasan natin doon sa mga abuso sa mga kababaihan, sa ating mga kababayan noong panahon ng gera.
Maliban pa ho dyan ay posible rin daw na mas maging lapitin ng gulo ang Pilipinas sa sandaling matuloy ito nga pong sinasabing joint exercises.
Then ang U S ay junior partner niya ang Japan.
Mm.
Sinasabi niya na kapag nag-tri-, nag-, magti-trigger ito ng, uh, ng ano no ng gera, dahil alam naman natin ang U S ay merong uh, conflict with the China.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang pambansang pulisya nagdagdagan ng puwersa. Panunumpa po sa mga bagong li- lateral officers isinagawa ngayong araw. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nadagdagan pa ang puwersa ng pambansang pulisya. Ito'y makaraang manumpa kaninang umaga dito sa Campo Crame ang apatnapu't tatlong mga bagong opisyal ng P N P. Pinangunahan ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior ang oath-taking para sa mga pulis. Sila'y galing sa Lateral Entry Program para sa pagiging technical officers. Kasama sa nanumpa ang labing apat na chemist, walong medical doctors, anim na abogado, limang psychologist, limang dentist, dalawang geodetic engineer at nag-iisang pari, medical legal, electronics and communication engineer. Sa kanyang mensahe kanina, sinabi ni General Acorda na ang Lateral Entry Program ay testamento sa commitment ng P N P para ma-meet ang demand ng mga kinakailangang professional sa kanilang hanay. Bibigyan muna sila ng temporary status sa kanilang duty. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito nga hong pagbibigay ng suporta sa mga maapektuhan ng El Nino, siniguro ng NEDA. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magbibigay ang gobyerno ng karagdagang suporta para sa mga lalawigang maapektuhan ng El Nino upang mapalakas ang produksyon ng agrikultura sa Pilipinas sa panahon ng tagtuyot. Bagamat inaasahang tatanggap ng karagdagang tulong ang ilang probinsya sa Eastern Visayas at Mindanao, sinabi ni National Economic and Development Authority NEDA Undersecretary Rosemarie Edillon na wala pang tiyak na halaga ang inilaan ng pamahalaan. Ngunit nangako ang bagong kalihim ng Department of Agriculture na si Secretary Francisco Laurel na paplanuhin niya ito kaagad. Dagdag pa ni Edillon, palaging nariyan ang tulong ng gobyerno sa mga magsasaka, ngunit sa pagkakataon na ito, nais itarget ng NEDA ang mga lalawigan na makararanas ng hindi normal na pag-ulan.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, under control na po ang naranasang chemical spill sa Bauan, Batangas. Ayon sa ulat ng Office of the Civil Defense, ligtas nang nakabalik sa kani-kanilang mga tahanan ang mga residenteng naapektuhan ng naturang chemical spill. Kaagad din umanong nagsagawa ng mga containment at cleanup operations sa kahabaan ng shoreline sa naturang munisipalidad. Kung maalala, unang napaulat ang pag-leak ng dalawang drum ng solvent Naphtha L kung saan daan-daang mga residente sa Batangas ang apektado.
Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan naman si Senator Christopher Bong Go na first hand niyang nakita ang hirap na dinaranas ng lahat ng mga biktima ho ng sakuna. Kaugnay ho niya, nagpaabot ho siya ng pasalamat kay Senator Jinggoy Estrada dahil sa pag-sponsor nito sa Senate Bill number two four five one o yung Proposed Ligtas Pinoy Center Act. Sa ilalim ho niyan ay bibigyan ng ligtas, maayos at permanenteng evacuation centers ang bawat lungsod at munisipalidad.
It will also be responsible for providing the immediate assistance and basic needs for our evacuees of people displaced uh, from their homes due to disasters, calamities, and other emergency events.
Dagdag pa ng senador, marapat lang daw na maisabatas na ito dahil maraming vulnerable sectors tulad ng mga bata at senior citizens ang naapektuhan sa mga ganyang uri ng sitwasyon.
At uh, talagang kawawa yung mga kalagayan nila, walang komportableng higaan, walang uh, comfort room na malinis, mas vulnerable sila sa sakit, lalong-lalo na yung mga bata na walang komportableng mahigaan man lang, uh, pahingahan.
Patuloy naman pong hinihimok ni Senator Go ang kanyang mga kasamahan na magsimula na sa paghahanda ng mga emergency packs at relief goods kahit wala pang sakuna.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, alam nyo ba na ayon po sa ilang pag-aaral, tila mas mahirap ang pagbubuntis kapag lalaki po ang gender ng inyong baby sa inyong sinapupunan. Batay sa mga pag-aaral, mas nagiging sensitive o mainisin daw si nanay kapag baby boy ang kanyang dinadala. Pero anumang kasarian ni baby, dapat lang ay may masasandalan si mommy na makakatulong para sa maayos, healthy at masayang pagbubuntis. Yan po ang kayang ibigay ng Mom's Love E S one Capsule. Bukod sa dala nitong mga bitamina at mga mineral na makapagpapalakas kay mommy, mapapagaan din po ng Mom's Love Capsule ang panahon ng pagbubuntis ni mommy. Yan ang health news hatid po sa inyo ng Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa rin pong umiiral ang easterlies, pati na rin yung northeast monsoon o yung hanging amihan sa malaking bahagi ng bansa. Dahil ho dyan, asahan po itong maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ng Visayas, Mindanao, Mimaropa, Bicol Region, Mainland Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon dahil nga po sa easterlies. Dahil naman sa amihan, asahan din po yung maulap na papaurin na may kasamang mga mahihinang kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands. Apektado rin ho niya ng bahagi naman ng Ilocos Norte at Apayao na siyang makararanas din ng mga pulupulong mga mahihinang pag-ulan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
At mga kabrigada,
Brigada Balita Nationwide.
inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.